Bomba! Para hindi na tayo magagas sa Calapan. XCS.
Ayan na! Ayan na!
<laughs> Bro.
Ilan cc yan, sir?
Ha?
Ilan cc?
400 lang. Bro, thank you. Thank you. <laughs> Bomba daw.
Yun yung ating motor, hindi pa natin malapitan. Patali pa eh.
Checkpoint, LTO.
Oh no!
Pinipicturean tayo ni brother. Hello. <laughs> Guys, on the way tayo ngayon papunta ng Batangas Port dahil tayo ay uuwi ng Oriental Mindoro sa aming probinsya. Vlog natin yung pag-uwi natin ng Mindoro para mapakita ko sa inyo yung dadaanan at saka yung lugar namin dun sa Mindoro. Siyempre, sasakay tayo ng Roro. So, pakita natin yung ano, kung magkano yung pamasahe natin papunta ng patawid ng ano, Calapan Port from Batangas Port. Bomba! <laughs> Tuwa yung mga bata eh. Ano bang school to? Ah, okay. University of Batangas. Dito pala yan. Nakarating na pala ako dito. Wala akong kaalam-alam sa lugar na to ah. Nandito na pala ako. Okay. Singit lang tayo. Saan ba tayo dadaan? Kakaliwa tayo eh. O kanan.
Kanan ba? Tama, kanan nga. Guys, nandito tayo sa may Walter Mart dito sa Batangas City. Check lang tayo ng mapa. Uy, ang taas. Yeah. Puregold, Batangas. Malapit na tayo sa port. Mga 10 minutes na lang daw sabi ni Google Maps. Pagasolina muna siguro tayo para hindi na tayo magagas sa Palapan. XCS. <laughs> Wait lang ah. 300 lang XCS. Wait lang ah, wait lang. Ayusin ko lang to. Okay. Angat ko lang ah. Okay. Baka umabot dyan sa pinaka-limit niya. Ano, tingnan lang natin. So ayun guys, malapit na tayo sa pier. Dito maraming humps na malalaki gaya niya, no? Hindi yan makita basta-basta. Lalo na paggabi. Kaya alis pa kayo dito pagka papasok sa pier. Oh, ayan oh, hindi halata oh. Wala na kasi pintura. Medyo burado na. Yung pinagasolina pala natin dun sa Petron, ano lang, 300 lang. Kasi masyadong mapupuno pagka dinamihan natin. Hindi na ako nakapagsalita dun ah. <laughs> Tumango na lang ako. <laughs> Ang init! Guys, turo ko sa inyo kung paano sumakay ng barko pagka nakamotor tayo. Dito kayo dadaan oh. Yan, itong Roro. Yan, dito tayo dadaan. Kasi magbabayad tayo dito ng terminal fee ng motor. Dito babayaran.
Check natin kung magkano. 65 pesos. Ito po. Okay. Yan na muna to. Hindi naman to lilipad eh. So yun, diretso tayo dito. Dito sa vehicle inspection.
Sa warning sign, kanan. Warning sign, kanan.
Warning sign. Warning sign pala. Kanan. Ayun, ayun. <laughs> Warning sign. Diretso. Boss, Kalapad po. Anong oras?
Alas 2 po.
Alas 2.
Pangalan, sir.
Ito, yung barko natin, oh. 126, na, 1296.
Kaliwala lang sir.
Boss, thank you.
Thank you, sir.
Yeah. Anong oras na ba ngayon? Mag-aalauna na yata. Yung barkong masasakyan natin is alas 2 daw. Yun. Kinakabayan tayo ni bro. Ito ang guard. Bro. Montenegro?
Sige pa, sir. Montenegro, sir.
Oo. Alberta daw. Tama ba? Alberta? Okay na.
Ilan cc yan, sir?
Ha?
Ilan cc?
400 lang. Mababa lang. <laughs> Bro, thank you.
Kurara pa.
Thank you.
Bomba!
<laughs> Bomba daw. Ay, dyan ako. Alberta. Okay guys, pasok na daw tayo. Yeah. Yeah.
Guys, sarap ng hangin. Lakas.
Guys, malapit na kami sa Calapan. Ayan na yung port. Yan. Yun yung ating motor, hindi pa natin malapitan. Patali pa eh. So ganito pala guys sila magtali ng ano, motor sa barko. Ayan oh. Bale, dudugtong-dugtong nila yung tatlong motor. Pero nakasecure naman yan doon, gaya nun sa dulo. Yun. So antayin lang natin yan, maya maya tatanggalin din yan. Pagka nakadaong na yung barko dito sa pier. Ito na guys, binabaklas na yung tali. Punasan natin. Madumi din kasi yung karton. Didikit sa pants natin yan. Eh may mga ano yan eh. Grasa, grasa. Alright, palabas na tayo. Mas safe dumaan dito oh. Kahit maalog dyan. Hindi tayo madudulas dyan. Dito muna tayo. Mag-ayos muna tayo ng gamit. Okay. So may 2 oras ang biyahe natin simula dito sa Calapan Port papunta ng Pinamalayan. May checkpoint ako nakikita. Ayan o. Pa-checkpoint lang tayo. Checkpoint, LTO. Walang napara. Okay, diretso na lang tayo. <laughs> Kaya pala ang daming mga motor dito naghihintay. Kasi may checkpoint. Labasan na ng mga estudyante.
Wala tayong ibang dadaanan kung hindi dito lang. Meron sa kabila, kaso alam ko ganito rin eh. Kasi nga ayan oh, labasan ng mga estudyante. Pinipicturean tayo ni brother. Shoutout sa'yo, brother. Sana mapanood mo yung vlog natin. <laughs> Woohoo! Guys, hanap muna tayo ng ATM. Magwi-withdraw muna tayo. Kasi may pinapabili sa atin si Mrs. Ang layo naman ng ATM pala dito. Bakit wala pa rin ako nakikitang ATM? Gusto ko nang bumalik ah. Balik na tayo. Walang ATM. Daming kainan dito. Ayun oh, sarap ng barbecue. Chicken barbecue. Ang laki. Sarap magbiyahe dito ngayon, oh. Ang ganda ng panahon. Uy, grabe yung bundok. Kung nakikita lang, oh. Yung bundok natatabunan ng ulap. Tapos nagpakita yung ibabaw niya. Yung bibiling kasi nating pasalubong na request ni Mrs. Diyan sa may ano, Naujan. Yung Dunkin' Donut. Bilang bayan na lang nito yun. Ang problema, wala tayong cash. Kulang yung cash natin. Wala. Kaya kailangan natin mag-withdraw. <laughs> Bumbo daw. <laughs> Naujan na tayo, Naujan. Dunkin' Donut, yun yung bibili natin pasalubong na bomba daw. Ito yung pang ano ng palay dito, yung malalaking ano na yan, no? Pang harvest ng palay. Kaya ito na. Dito tayo bibili. Dunkin' Donut. Hindi tayo naka-withdraw pero check natin yung pera natin dito. Baka kasya pa.
Uy, saan tayo magpa-park? Saan? Dun, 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 dun. Okay. Yun, oh. Alright. Nakabili na tayo ng donut. Hindi ko na napakita kung paano natin nilagay sa tail bag natin yung ating nabili. Pinagsiksik ko na lang. Pinagkasya ko na lang. Inabutan na tayo ng dilim. Ganda ng kalsada dito, oh. Ang daming ilaw. Maliwanag. Nasa ano na pala tayo? Barangay tuloy. Bayan ng Victoria. Eto guys, nasa ano na tayo? Bayan ng Socorro. Guys, maglagpas itong zigzag. So hindi muna tayo magpapaalam. Bukas natin i-continue yung ating vlog para mapakita ko sa inyo yung lugar namin doon sa amin. Magpapalipad tayo ng drone. Kasi puro ano ngayon eh, madilim. Hindi natin ma-enjoy ba. Paglagpas itong tulay na to, ayan, Pinamalayan na. Yuhu! Continue tayo bukas. Let's go!
So guys, ito na nga pala yung continuation ng ating vlog kagabi. So nandito na tayo sa amin. Ito, nag-cold start ako. Ayan yung itsura oh. Hindi naman siya masyadong madumi. Ayan, yung galing tayo ng Manila. Di pa ako nakapaglinis, kakagising ko lang. Ito yung itsura ng lugar namin dito. Ayan, meron kaming swimming pool dyan oh. Tapos yan yung harap namin. Ayan, ganda dito yung bundok. Tingnan nyo naman oh. Yung ulap, ang baba. Papunta kami ngayon sa dagat. So magmumotor ako. Sila misis tsaka yung anak ko. Yan, gamitin yung e-bike. So tara tara, let's go. Pasyal muna tayo sa labas. Okay guys, let's go. Yeah.
Uy, lalim nun ah. Papasyal lang muna tayo sa may dagat. Kaya kasi yung anak ko agad na pumunta sa dagat, na maligo sa dagat. Kaya ayun, sama ko na rin kayo para mapakita ko rin sa inyo yung lugar namin dito. Dito tayo sa may bandang bukid. Ayan, nakikita nyo naman. Tapos yung dagat doon pa sa bayan. Medyo mga ano lang, mga 15 minutes yung biyahe papunta ron. Uy, ang lakas ng ano ng irrigation, oh. Ang lakas ng buga ng tubig. Medyo mabagal pala kami kasi ayun na nga, naka e-bike yung mga kasama ko, sila misis. <laughs> Hey! Go, go, go! <laughs> Dahan-dahan lang tayo guys kasi naka e-bike yung nasa unahan natin, yung mga kasama natin eh. Ganda dito talaga, oh. Sarap sa mata.
So yun guys, nandito na kami sa dagat. Ay, diyan kami nakapwesto ay no. Yun. Ang ganda ng dagat ngayon no. So mamaya, mababa ako dyan. Bibili muna tayo ng kape. Mag-e-bike tayo. Putik oh. Wow. Lakas ng e-bike. Guys, ito yung nabili natin oh. Pansit at saka itong kape na walang tubig. Meron pala kaming tubig na mainit na dala. Let's go. Uy. Naro-wrong way na tayo. <laughs> Woohoo! So yun guys, nandito na kami nakapwesto. Palipad na muna tayo ng drone. Let's go.